Yo, what's up mga idol, mga ka-YouTuber ko dyan sa Ronilo Osera TV. Sa mga bago kong subscriber dyan, shoutout sa inyo lahat. Medyo tumataas na po ng konti ating subscriber. Meron na po tayo ngayong 700 subscriber. Maraming maraming salamat po. At sana po ay ngayong 2024 makarating tayo kahit 1,000 subscriber. Pangarap po kasi maka 1,000 subscribers mga idol. Kaya dun sa mga viewers dyan, pakiusap po, sana ay paki-subscribe po ang ating channel, ang Ronilo Osera TV. Para po dumami na ang ating subscriber, makarating na tayo sa 1,000. 1,000 subscriber po. Sa ngayon po ay 700 subscriber pa lang tayo, 300 pa yung kailangan para makaranas tayo ng 1,000 subscriber. Kaya po ako nagtatabas dito dahil medyo papansin nyo po ay tigas na po yung mga damo. Ayan, kung makikita nyo mga idol, tigas na yung mga damo. Mahirapan pong kumain yung mga kambing pag ang mga damo ay tigas na. Kaya kailangan nating tabasan para pagdating ng tag-ulan, tutubo ng panibago yung mga damo. Yun, kaganahan kumain ng mga kambing. Dahil paborito pong kainin ng kambing yung mga damo na bagong sibol pa lang. Tapos yung mga kahoy na pinutol na pag yung mga tubo, mga sibol niya, di ba tutubo ulit yun, marami ng dahon yun. Yun ang paborito ng mga kambing at nakakapagpataba talaga ng mga kambing yun mga idol. Pag bagong tubo kasi lods ang mga damo, yan ang paborito ng kambing. Idol ko kasi si Claudio Mahinay Vlog. Kaya ako magkakambingan na rin. Magtitesting lang muna ako sa kunti dahil wala pa tayong pambiling maraming kambing. Kaya bumili lang muna tayo ng kaunting kambing. Ilang piraso lang muna yung nabili natin dahil yun lang kinaya ng ating pera dahil wala pa naman tayong pera, hindi pa tayo sumasahod sa YouTube. Kaya kung ano lang yung nakayanan, yun lang muna yung binili ko. Paparamihin na lang natin, sana dumami. Kaya hihingi rin ako ng advice kay Idol Claudio Mahinay Vlog na kung ano mga teknik, diskarte niya sa pagkakambingan, kung bakit matagumpay siyang nakapagkambingan ngayon. Dahil si Idol Claudio Mahinay Vlog mga idol ay marami na siyang kambing. Kaya inidol ko siya at gagayahin ko siya at sana naman ay magawa natin yung ating pangarap na magkaroon tayo ng maraming kambing balang araw. Sa sunod na upload natin mga idol ay i-ano ko naman sa inyo ang aking mga kambing. Ipapakita ko sa inyo yung mga nabili kong kambing sa sunod na upload ko, abangan nyo.
I-reveal ko na sa inyo kung ilang kambing yung nabili natin at kung anong klaseng mga kambing, kung anong mga kulay, at saka kung anong lahi ng mga kambing. Ang mga kambing kasi mga idol ay maraming klase, maraming lahi, iba't iba. Iyon, malalaman nyo na sa sunod na upload ko kung yung mga kambing na nabili ba natin ay kung anong mga uri, anong mga lahi. Yun mga idol. Kaya ito, tabas-tabas lang muna tayo. Medyo sinusulo ko na ang pagtabas mga idol dahil sayang pa. Dahil wala pa tayong pang-upa. Wala pa tayong pera para ipang-upa sa mga magtatabas ng damo. Kaya sinusulo ko na lang para kahit papaano makatipid. Sayang pa rin yung ating gagastusin dito kung iupa ito. Kaya pag bakante ako sa trabaho, yan, tinatabas-tabasan ko siya. Pupunta ako dito para tabas-tabasan itong paligid na to. Dahil dito natin ilalagay ang ating mga kambing. Sa ngayon mga idol, ang mga kambing natin ay nakatali pa dahil bagong bili pa lang. So pag matagal na at may bakod na ito, pag napabakuran na natin lahat, aalpasan na natin lahat ng kambing para makapangain sila ng maayos dito. Mabilis kasi idol dumami ang mga kambing kapag nakaalpas. Kapag hindi nakatali. Pag nakatali kasi parang matagal dumami. Mahirap. Kaya ganito na lang mga idol. Yun lang muna mga idol. At maraming maraming salamat sa mga manonood ng video na to. At huwag niyo pong kalimutan i-click ang notification bell at saka ang subscribe button ng ating channel na Ronilo Osera TV for more videos at para masubaybayan niyo rin yung mga sunod kong upload na video. At sa sunod na upload na video ko, makikita nyo na yung mga nabili nating kambing. Ayun lamang mga idol, maraming maraming salamat sa panonood. God bless everyone. Salamat.